Okay, so good morning mga katoupee. Ayan po, andito ako ngayon sa clinic ko, no? Ayan po. Ah, ito yung mga supplies natin. Andito yung classic, andito yung premium. Ayan, so ngayon pong araw na ito ay itetest natin, no, kung talagang pure human hair yung ating toupee kasi may mga nagtatanong eh. O ngayon, ah, dito nyo po malalaman kung, kung talagang pure human hair ang isang pangbuhok or synthetic. Okay, so meron po akong dalang lighter. <laughs> Ito lang kailangan nyo, lighter. Okay. Kahit mag-research po kayo mga katoupee, uh, kung ano yung pagkakaiba, malalaman nyo yan kapag sinunog nyo yung buhok. Okay? Kasi kapag synthetic ang buhok, kapag sinunog mo siya, kasi made of plastic siya, nagbubuo-buo siya. Okay? Parang straw. Okay, manipis na straw, manipis na tali. Pag, si-, pag sinunog mo siya, nagbubuo-buo lang siya. Tapos pag hinawa, hinawakan mo siya, mahapdi yun eh. So, plastic kasi siya. Tsaka walang amoy. Ang amoy, amoy plastic. Okay? So, sa pure human hair naman, kapag sinunog mo yung buhok, actually, uh, it will turn into ash. No? It will turn into ashes. Ibig sabihin, nagiging abo. Okay? Nagiging abo yung buhok. Tapos, pag inamoy mo, talagang amoy sunog na buhok. Parang yung sa mga ibon, no? Yung mga balahibo ng ibon, balahibo ng mga mis-, mismo sa buhok natin, no? Kapag ka <laughs> nagpa-plancha minsan, di ba, yung tunay na buhok, maaamoy mo pag nasusunog na. So, ganun na ganoon. Okay, so ito po, uh, burn test tayo, no? Ibig sabihin, itetest natin yung mga buhok ng ating mga toupee kung talagang ito ba ay pure human hair o hindi. Okay? So, sige, uh, paki-zoom nga po. So, ito yung mga toupee natin, no? Ayan, makikita nyo, meron po yung logo. Ayan, Toupee Hair Replacement. Ayan, sariling gawa po natin yan. Ayan, dito naman sa classic, ayan po. Ayan. So, ngayon ay itetest natin. Uh, syempre, hindi naman po natin ito susunugin lahat, ano? Meron lang tayong portion na kukunin at itetest natin yan. Okay? So, makikita niya. Ito, ito mga katoupee. Kukuha lang tayo ng kapiraso, no? Ah, ito naman mga dulo, usually naman ay ginugupit naman yan. Kaya, pwede natin kunin yan. Maganda siguro na dito tayo, okay? Para pagka sunog natin, makikita nyo kung ano yung mangyayari. Kung magbubuo-buo ba siya or magiging abo siya. Okay? So, ready na kayo mga katoupee, ha? So, ito yung toupee natin, ha? Ayan. Okay. So, sige. Ayan. Sunugin natin yan. Okay. Ito po yung lighter natin. Check muna natin. Okay. one, two, three. Ayan. Ah. Ayan. Ayan. Ayan mga katoupee. Tingnan nyo. Ha? Papagpagin ko, ha? Ayan, ha.
Nako, ang baho, no? Ang may sunog na buhok talaga, di ba? Yan, mga katoupee, tingnan nyo po yung ano. Oh. Yan, paki-zoom. Yan, naging ash siya. Yan, yan, parang uling, yan. Yan. Ah, ayan po ang buhok, tingnan nyo. Oh. Talagang nasunog siya. Di ba pag nasusunog ang buhok natin, ganyan ang nangyayari. Ayan. Tsaka ang baho, ah, may sunog na buhok talaga siya. Okay? So sana po nakatulong mga katoupee. Okay? So syempre hindi na natin to i-offer sa client. Tabi na natin to, no? Kasi syempre na gamit na natin. So ayun mga katoupee, uh, naging abo, no? Ayan. Naging parang nag-ash siya. Tapos yung amoy niya, amoy buhok talaga ng tao. So masasabi natin na yung mga toupee na ino-offer natin dito ay pure human hair. Okay? Kaya po medyo mahal ang mahal ng konti, no? May, may presyo talaga siya kasi sa buhok pa lang pure human hair na siya. Okay? Wala pong murang toupee. Kapag mura, magduda na kayo. Okay? So mga katoupee, sa mga nagtatanong po kung talagang pure human hair yung toupee natin, ayan po, pinakita na natin na talaga naman nag-abo siya. No? Hindi siya nung sinunog parang plastic na kapag hinawakan mo, yung mahihila mo siya na parang glue. No? Ganun yan pag plastic eh. Pero hindi eh. Pag hila mo ganun, natunaw eh. Parang ano, abo. Tsaka yung amoy niya talaga. Amoy buhok talaga ng tao. So maraming salamat mga katoupee. So ayan po, uh, one hundred percent pure human hair ang ating mga toupee dito sa Toupee Hair Replacement. Thank you!